Ito, ubos to pre. Ubos to pre. Ubos to pre.
Wow naman!
Malakas kasi ako mag-Benedetta eh. Talagang ito yung isa sa pinaka...
Talo!
Putang ina ng bali to ah. Balian kita. Ba't ganun niya? Ba't ganun si Bali?
Huwag ka nang magalit. Oh, wow.
Galing mo po mag-Aldous. Sa'yo ako natuto mag-Layla. Buisit.
Sorry, sorry.
Magaling tayo mag-Aldous tapos sa akin ka natuto mag-Layla. Ano klase na yan ah?
Daddy, chill.
Ano kaya maganda hero ngayon gamitin, no? Balita ko malakas daw ngayon si Benedetta.
Bahala ka sa buhay mo.
Shoutout nga sa mga Benedetta user dyan. May mga Benedetta user ba dito? Balita ko kasi sobrang lakas ngayon ni Benedetta eh.
Talaga, Charmin?
I think yung lakas niya umaapaw. Umaapaw na sobrang lakas na napakatindi na napakalupit.
Nakadrugs ka ba?
Bini ka po, Bini ka po. Sure! Pagbibigyan kita, lalo na may skin ako na Bini, talagang bugbog sarado yan sila.
Anyabang mo, angas mo ah.
Kasi nga ako yung pinakamalakas magbini, sabi ng mama ko.
Tatamahan kita.
Akala nyo siguro hindi ako marunong magbini? Papakitaan ko kayo ng bini.
Tumesting ka!
Bini, bini, ang aking awitin.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Bini, bini, ang puso'y sipan mo, damdamin na ito.
Tama na, nahihilo na ako, tama na ako.
Gago, wala tayong core. Tatanga, tatanga naman nito mga kasama na to.
Huwag kayo iiyak.
Kabugo sa mga animal, di puta.
Huwag ka nang magalit. Oh, wow.
Try mo nga pre, Popol Pro, walang kopa. Gusto mo walang kopa? Polpol ako, walang kopa. Mamaya!
Huwag mong subukan.
Gagawin ko yan, friends. Ha? Akala mo siguro hindi yan gumagana? Gumagana yan, uy.
Ano ka nasisira, ulo?
Papakita ko sa inyo. O, tara, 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 tara. Let's go, mamen!
Daddy, chill.
Kaya lang saan ako maglilin dito. Dapat marksman tayo. Dapat sa taas tayo, no? Ay, gago. O, tinulak niya ako. Very good. <laughs>
I love you too. Charot.
Ang bait ng kalaban ko. Tinulak niya ako. Ang sweet, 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 sweet mo. Hindi ko mababadit. Ah, tara, pasok, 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 pasok. <laughs>
Magaling kang kupal ka.
Tatangang kasama to, mga siraulo, oh. Ang bobo kasi ng mga kasama natin.
Oh, kalma.
Hindi sila nag-core. Tatanga. Ako pa gagawin nilang core. Ulol.
Ulol.
Pang mahina lang yan nagkukor na Benedetta, oy. Gusto ko lang sabihin sa inyo, ang Benedetta ko ay marksman user.
Bobo ka kasi.
Tara, pasok ako sa baba! Yung mga kasama kasi natin, mga supot eh, mahina eh, no?
O, diba? Putragis.
Hindi, wow.
Tara, tara, tara. Gan ganito kasi pag marksman user eh. Dapat, dapat marunong ka magkan, mag-rotate. Itong rotation kasi na to, pre. Pinagbabawal to na technique, pre.
Nag...
Pinagbabawal kasi ito na technique, pre. O, diba? O, sipahin mo nga ako. Ay, sus! Dami mo alam. Eh. Eh. <laughs>
Magaling kang kupal ka.
Kala niya siguro mahabol niya ako. Ano, ha?
Sorry, sorry.
Ahabol pa siya eh. Ahabol pa siya eh. Kawawang Cho, pinaglaruan ng Top Global Benedetta.
Hindi, wow.
Ano, ano, ah? Ano, ah? Ano, ano? Ano, ah? Ano, ah? <laughs> Eh.
Ay, tanga mo.
Okay lang. Okay lang. <laughs> Sinadya ko talaga magpakamatay doon. Alam niyo kasi para may challenge. Challenger ako eh. Gusto ko na may challenge. Gusto ko nahirapan. Parang sa buhay, di ba? Lagi, ay, akala niya siguro ma mapapatay niya ako doon, no? Di nila alam, napakalakas ng kalaban niyo. Di mo ako kaya, boy. Di mo ako kaya. Talunan mo nga, pre. Ay, oy, ay. Kilas, kilas, kilas. Puta. Bobo mo talaga, tang!
Huwag ka na magalit. Oh, oo.
Kailan ka pa maging malakas?
Daddy, chill.
Humanda kayo mamaya sa Benedetta ko. Talagang masisira ang kayo na batit.
Tumesting ka!
Di ba patay? Patay si pare. Tanga naman nun, oh. Oy, putang ina! Ikaw na lang nga. Tang ina, men. Pinatakas ko lang yun eh.
Ulol!
Ah, sinadya ko yung pinatakas ko yun eh. Kapag di ko yun pinatakas, ah, alam niyo na mangyayari.
Bobo ka ba?
Alam niyo na mangyayari. Pag di ko yun pinatakas,
Bobo ang puta.
sana ako? Oy, sana ako? Paano ko namatay doon?
Nakadrugs ka ba?
Ay, gago, bigla ako nabuhay dito. Gago, naglalag ah. Naglalag no? Napapansin niyo ba yung lag?
Ano ka nasisira, ulo?
Ito, ubos to pre. Ubos to pre. Sina, ubos to pre.
Wow naman!
Ubos to sa akin. Sinasabi ko na nga ba eh. Nagbibigyan ko lang itong mga kalaban eh.
Ulol!
Dos por dos, tres por tres. Ubos to sa akin. Malakas kasi ako magbididita eh. Talagang ito yung isa sa pinaka... Ay,
Talo.
Putang ina ng bali to ah, balian kita. Ba't ganun yan? Ba't ganun si Bali?
Huwag ka nang magalit. Oh, wow.
Okay ni Nana nga bali. Si Raolo yung bali na yung putang inang bali. Ah, tama. Ako kasi si Bel. Bele. Tapos siya si Bali.
Mindset ba? Mindset?
Kaya pala, may connection. Di ko alam yung history pero parang si Bel at saka ito, parang magkaaway sila eh. Magkaaway sila, pre. O, diba? Takbo.
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Putang ina, ba't ang bilis tumakbo nun?
Oh, kalma.
Sinadya ko yun. Sinadya ko yun. Sa mga top global, alam yan, alam yan ginagawa na yan, pre.
Bobo ka ba?
Siniswerte lang itong mga kasama na to, nagyayabang pa mga patipi-tipi pa. Inuuna nyo kasi yabang nyo eh, ha? Ha? Pagsisihan nyo yung pagyayabang-yabang nyo. Kasi pupulbusin ko kayo, lalo na wawat. Ay, po!
Ay, tanga mo!
Bale!
Tama na, nahihilo na ako. Tama na ako.
Bago tong ka na to, ah. Chu na to, ah. Emil na Emil, ah. Emil na Emil ka, Chu, ah. Putang ina mo, Chu ko, ah.
Bebe, lang kita, be.
Ako bala dito, T D ko to. T D yan. Iya! Iya!
Ang galing! Ang galing!
Ay! <laughs> Ano nangyari doon? Ba't ganon?
Hindi ko na alam!
Oh, tang ina naman, no? Tanga-tanga.
Ay, tanga mo!
Ang tanga-tanga! Ang tanga-tanga!
Talo.
Emil na Emil ah, putang ina. twenty fourteen na, Emil na Emil pa din.
Bobo ka kasi.
Hindi, natalo tayo doon. Sinadya natin yun, pre. Para, you know, party yan ng kalakasan. O, di ba, bronze tayo?
Sorry, sorry.
Para masabing malakas ka, kailangan mong i-bronze yung game. Ganun yun, di ba?